to this video mga kaedol magbuhat tag halang na sokaan arun magamit nato ang atong kiharbis na sili so kay magbuhat man tag sokaan na halang simpre damayan nato si Commander Cobra o ang akong anak sila duha maoy magsulod sa sili ngato sa empty nga botelya kanang kinuhaan na pod og pangangodol kay wala man siguroy labot ang pangangoh kita podiha diha ang maghinahinay o limpyo sa lamas na ahos o luya kaya ang ahos tul na ay natural remedy aron iyang pakusgun ato ang immune system o maayon siya na mapatay sa kasi klase na mikrobro na nakahatag sakit kanato sa masasipon ubo o trangkasong tapos kiniluyo po dol Mao ni say pinakalami og pinakamasustansya na pampalasa og mao siya na ni anti-inflammatory og antioxidant properties. Makatabang po ni siya aron maminusan ang oxidative stress na resulta sa sobrang free radical sa atong kalawasan. Pero dapat dili nato kalimtan dol na kung naatay bation sa atong lawas sama sa akong gipanulti ganina, pinaka importante ang pagpagkosulta sa lisensyadong doktor ug atong sundon ng iyang tambag ug unsay nakasulat na resita dili manta doktor dol ug dili puko doktor kwak dol so kay humana man taglimpyos sa mga lamas ug humana sila butang sa sili sa sudlanan ato At na ang lamas aron nanatay sukaan dayon batangan nato og suka og dogang gamay nga pampalasa og marato og dagang salamat bye bye